Magandang umaga mga ka-Daniel. Ito pala yung aking gawang kalan na anti-liyab, oh. Ito yung aking takip na ginawa. Bali, mabusisi palang gawin yan. Kaya kung magagaya nyo, okay naman. Kasi ang kinalabasan nito mga ka-Daniel, nung tinesting ko, talagang successful siya. Talagang hindi pumapasok yung tubig. So ngayon, titestingin natin yan para ipakita ko sa inyo na talagang umaapaw yung tubig. At meron palang yung overflow. Nilagyan ko na rin kasi may takip. Hindi makikita yung langis. At yan, butas niya, oh, mga ka-Daniel. 10 mm yung size, no, ng butas na yun. At yung takip niya nakabisagra para hindi na mahirapan magtakip. At yung pagtatakip pala niyan, kailangan mga bossing, painitin muna natin yung chamber. Kailangan na mainit na mainit kasi pag tinakpan agad natin, mamamatay yung apoy. Ganon ang teknik. Huwag yung matatakpan agad kasi siyempre medyo sarado talaga siya. Ilang butas lang yung lalabasan ng hangin, mamamatay siya. Kaya kailangan yung ganyan ginawa ko, parang wag nyo muna ididiretso, parang singaw lang muna. Parang itry nyo. Pag yung makita nyo yung apoy na talagang nasa ibabaw na ng takip, yun, i-ano nyo, isagad nyo na. Kasi ganyan, oh, nakaangat konti. At sa langis naman pala, okay lang kahit madamihan nyo, kasi may overflow naman tayong linagay dyan. Nilagyan ko na rin. Ngayon lang ako naglagay ng overflow. Kasi may takip talaga, hindi makikita yung langis kung marami ba o kakaunti na lang. Yan, pagka ganyan, pwede nang i-ano yan, idiin na yung takip, sagad na. At lalagyan pa natin yan ng kaldero na may tubig para makita natin na kung talagang hindi ba lumiliyab. Yan, oh. Ito yung tubig natin, halos mga 2 o 3 litro yata yan. Malaki naman ang kaldero ko yan. Yan, ilalagay na natin. Pakukuluin natin yan mga ka-Daniel. Dinamihan ko para umapaw yung tubig talaga.
Eh, medyo angat lang talaga palang kaunti, oh. Pero sasagad naman yan pag ano, aayos yung konting ayos pa mga kadaniel. Tingnan mo yung apoy, oh. Tingnan yung apoy, parang walang takip lang, oh. Napakalakas. Akala nyo walang takip, oh. Yan. Siguro ito na yung susundan kong gagawin sa uulitin kong paulit-ulit na gawa natin. Ito na yung susundan ko na takip na to kasi halos pang tatlo o pang apat na gawa ko na yan eh, na hindi maayos talaga. Ito, okay na. Kasi yung mga ibang gawa ko, mga kadaniel, pag linakasan ko yung apoy, kung na-experience nyo yung ganyan na design na takip, kasi may mga gumagawa rin yan ganyan na mga gumagawa ng kalan. Pag linakasan yung apoy, yung hangin, wala kang makikitang apoy. Kasi parang linilipad ng hangin. Kaya makikita nyo sa kanila, napaka hina ng hangin, kaya tumataas yung apoy. Pero once na linakasan nila yung hangin, talagang wala kang makikitang apoy gaano. Pero ito, kahit lakasan, pag yung mainit na mainit na, lakasan mo pa yung blower, yung apoy maintain sa ganyan kalakas. Hindi mawawala. Kasi yung iba, na-try ko yan sa akin, yung gawa ko naman na iba. Kaya hindi ko ibininta yon. Pag linakasan ko yung hangin, talagang parang ano yung apoy niya, yung tawag doon. Hindi ganyan, yung nawawala ba, parang linilipad yung apoy. Pero ito kahit lakasan ko, tingnan niyo naman, oh, umapaw yung ano, oh, yung apoy. Taas, oh, napakainit na yan. At yan yung ano natin, yung pakulo natin, oh. Walang ano yan, parang may gripo kasi yung takip ko na yan eh. May gripo yan. Sa susunod na upload ko, ipapakita ko sa inyo na may gripo yan. Parang may gripo ba? May tubo na doon dadaan yung tubig pag pumasok doon sa takip. Mayroon man lalabis na kaunti doon. Pero walang problema kasi pag pumasok naman yung sa pangalawang step, may butas din doon. O yan, oh, gumaganon-ganon lang, oh, makikita nyo. Hindi yan aapaw. Hindi yan aapaw ng tubig na yan, o na apoy na yan, na ilalakas talaga. Tulad ng mga iba pag natubigan, lumiliyab talaga malakas. Ito hindi. Kasi hindi na talaga papasok yung tubig yan. Ayan, oh. At sa susunod na upload ko, yung bubuhusan ko na talaga yan. Pero hindi naman gaano buhusan kasi talagang pag binuhusan mo ng sobra-sobra yan, ewan ko lang kung baka mamatay din yung apoy. Yun, oh. Sa ganong kulo naman talaga, Sigurado, kakaunti-kaunti lang naman yung apaw nun, hindi naman talaga apaw ng maramihan na tubig yun. So ayan mga kadaniel, maraming salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang magsuporta sa channel na ito. Maraming salamat ulit.